Samantala, milyon-milyong pisong halaga ng iligal na droga nasabat sa magkakahiwalay na operasyon sa Bicol. Si Nomer Corporal, una sa balita.
Matapos ang isang buwan na pagmamanman ng otoridad sa isang kwarenta y dos anyos na umano'y tulak ng iligal na droga sa Tabaco City, Albay, tuluyan na itong napasakamay ng otoridad matapos kumagat sa buy-bust operation ng pulisya sa Barangay Pawa, pasado alas sais ng gabi nitong Martes, October twenty-one. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo, hindi naging madali ang operasyon dahil tila nakahalata ang suspect na operatiba ang katransaksyon habang nagkakaabutan sila ng iligal na droga.
Station ng B W C na ini-extract.
Dahilan para mabilis itong kumaripas ng takbo pero matagumpay na nahabol ng mga pulis. Nakuha sa kanya ang ilang pakete ng hininalaang shabu habang nakuha rin sa ginamit niyang motorsiklo ang ilan pang nakatagong pakete ng iligal na droga. Sa kabuuan, tinatayang mahigit anim na raang libong pisong halaga ng iligal na droga ang nakumpiska sa suspect.
Gabutan, nakahalata siya na pulis yung katransaksyon niya, kumaripas ng takbo.
Mm.
At uh, napasuot siya doon sa barbed wire.
Mm.
Eh, hinabol siya ng tropa, ganun, sugat-sugat yung tropa. And then uh, ngayon, uh, nandun sila nag-i-inject ng pan, antitetano at saka iba pang gamot na sinagot na ng ating butihing mayor, si Mayor Ray Bragais.
Op Opo. Sir, sa ganitong bagay, ano po yung
Ayon kay Cirillo, dati nang nakulong ang suspect dahil din sa pagtutulak ng iligal na droga. Ngunit nang makalaya, imbes na tumigil, ay nagpatuloy pa rin sa iligal na gawain.
Okay, malaki ang impact nito, ano, kasi ngayon na marami na siyang uh, area na sinusuplayan. Ngayon nakuha natin siya, mapuputol itong uh, supply, and siyempre yung uh, iba ay magkakaroon ng takot na uh, darating talaga ang panahon na mahuhuli sila.
Mm.
Huli sila.
Sa bayan ng Pili sa Camarines Sur, himas rehas din ang isang babaeng tulak matapos ang buy-bust operation sa Zone two Barangay Anayan alas tres trenta ng hapon noong Martes. Kinilala ang suspect na si alias Inday, trenta y siyete anyos na kasambahay. Nakuha sa kanya ang malalaking plastic sachet na naglalaman ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng mahigit apat na milyong piso. Sa Baao, Camarines Sur, mahigit dalawang milyong pisong halaga ng hininalaang shabu naman ang nasabat sa apat na tulak sa ikinasang buy-bust operation sa Sitio Sagup, Barangay Buluang. Kinilala ang mga suspect na si alias Tuti na tinuturing na high-value individual, si alias Chi, alias Lance at alias Jan na pawang mga residente ng probinsya. Sa Daet, Camarines Norte, umabot din sa dalawang milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat sa isang trenta y siyete anyos na construction worker sa isang operasyon nitong Lunes. Tatlong daang gramo ng hininalaang shabu ang nakuha sa suspect na itinuturing ng pulisya bilang high-value individual. Naharap ngayon ang mga nahuling suspect sa malawakang illegal drug operation ng P N P Bicol ng paglabag sa illegal na droga.
Nauna sa balitang totoo at laging bago. Nomer Corporal, alauna sa balita, Congress T V.